Ayan, good morning. Nandito tayo ngayon sa likod bahay ko. Ang aga-aga kong nagising. Siguro mga alas singko yata ako nagising. Ganun, wala akong masyadong tulog. Tapos kagabi, ayun, nag-isakaya pa ako kagabi. Ayan, wala na. Tapos ngayon, magta-transfer ako ng aking mga, ano, tamanegi. Kasi yung iba dito, yung iba hindi, hindi siya tumubo. Yung iba naman, ayan, ang lalaki na nila. Papakita ko sa inyo, ha. Ayan, ang lalaki na nila, oh. Ang lalaki talaga nila na. Ayan, mga ano yan, onions. Ayan. Tapos yan din, oh, tumaba na sila, oh. Ayan. Dati kasi malnourished yan, eh. So, itong mga nandito, yan. Ito pala. Yan, yung mga yan. Ilalagay ko yan doon. Itatransfer ko dito para maganda sila tingnan. Yan, og sa Bisaya pa, nangapahak man ng uban din na ni tubo, na unsaon na lang. No? Samahan niyo ako magtanim ng aking mga onion or bawang. Ayan, magbungkal na tayo. Ay. Ayan, nailagay ko rin siya lahat. Mm, di ba? Diyan kayo mag-umpukan lahat. No? Tapos dito, itong area na to, may itatanim akong iba ditong gulay. Yehey! Ang saya-saya! So ayan, nandito na naman tayo ngayon sa harapan din ng aking mga horenso. May naiwan pa, madami-dami din to. Kaya kukuha din tayo kasi may nanghihingi.